Nagtipon ang Nueva Ecija Micro, Small and Medium Enterprises Development Council o M S M E D C para sa kanilang year-end meeting at assessment upang suriin ang mga nagawa ngayong taon at higit pang pag-isahin ang mga hakbang para mapalakas ang suporta sa sektor ng M S M E sa lalawigan. Bilang pangunahing ahensya na nangunguna sa mga inisyatiba para sa M S M Es, inilahad ng Department of Trade and Industry o D T I ang kanilang mga update hinggil sa mga programa at proyektong ipinatupad ngayong taon. Sumunod namang nagbahagi ng kanilang mga ulat at kontribusyon ang mga katuwang na ahensya kabilang ang Department of the Interior and Local Government o D I L G, Department of Environment and Natural Resources o D N R, Department of Social Welfare and Development o D S W D, Department of Science and Technology D O S T, Department of Labor and Employment DOLE, Department of Agrarian Reform D A R, Cooperative Development Authority o C D A, Philippine Statistics Authority o P S A, Philippine Information Agency o P I A, Philippine Carabao Center P C C, Bangko Sentral ng Pilipinas B S P at Nueva Ecija University of Science and Technology o N E U S T. Nagbigay rin ng mga update ang Youth Entrepreneur Society at ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ng Provincial Tourism Office at Office of the Provincial Agriculturist ukol sa mga kasalukuyan nilang programa para palakasin ang lokal na M S M E sector. Tinalakay rin sa pulong ang mga update hinggil sa Presidential Awards and Recognition, ang nalalapit na twenty twenty-five M S M Es Awards and Recognition, ang estado ng Philippine Quality Awards at iba pang nakatakdang proyekto at aktibidad na layong higit pang pasiglahin ang M S M E development sa lalawigan. Sa pagtatapos ng pagpupulong, nagpahayag ang M S M E D C ng patuloy na pagtutulungan ng mga ahensya para masiguro ang mas malakas, mas matatag at mas makabagong sektor ng M S M E sa Nueva Ecija. Nagbigay pugay ang tatlong kabataang innovator mula sa Toplink Global College sa Cabanatuan City matapos nilang makamit ang karangalan sa World Robot Olympiad W R O Asia Pacific Open Championship twenty twenty-five na ginanap sa Pasay City.
Personal na nag-courtesy call sina Oselito Roglan Junior, Mary Sailin Sermonia at Princess Arian Jacobe kasama ang kanilang coaches upang ibahagi ang tagumpay na kanilang naiuwi para sa Pilipinas. Nakakuha ang kanilang koponan ng Team Award at parehong first place at second place recognition sa naturang prestiyosong kompetisyon. Sa naturang pagbisita, ipinakita rin ng grupo ang kanilang ipinagmamalaking proyekto na pinangalanang Francis, Futuristic Robot for Assisting Navigation, Care, Interaction, and Support. Isang makabagong smart assistance robot na hango ang inspirasyon mula kay Pope Francis. Dinisenyo ang robot upang tumulong sa navigation, caregiving task at uh, interactive support, patunay sa kahusayan at malikhaing pag-iisip ng kabataang Cabanatueño. Ipinahayag ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara ang matinding pagmamalaki sa grupo dahil sa kanilang kontribusyon sa robotics innovation at sa karangalang ibinigay nila sa lungsod at sa buong bansa. Patunay ang kanilang tagumpay na ang kabataang Nueva Ecijano ay handang lumahok at manguna sa larangan ng agham, teknolohiya at inobasyon sa pandaigdigang entablado. Naipatayo ang isang uh, panibagong school building sa Cabanatuan City kung saan formal na binuksan kamakailan sa Aka Elementary School sa Barangay San Juan Acfa, Cabanatuan City, proyektong nagmula sa lokal na pondo at bahagi ng mga programang sinimulan noong nakaraang termino sa lokal na pamahalaan. Ayon sa pahayag ni third District Congressman Jay Vergara, ang bagong pasilidad ay simbolo ng kanilang paniniwala kasama si dating Congresswoman Ria Vergara at ang lokal na pamahalaan na ang tunay na paglilingkod ay pagbibigay ng pinakamahusay para sa komunidad, lalo na sa kabataang mag-aaral na siyang kinabukasan ng distrito. Ang proyekto na locally funded o mula sa sariling kakayahan ng lokal na pamahalaan ay magsisilbing malaking ambag sa libo-libong estudyante, hindi lamang sa kasalukuyang henerasyon, kundi maging sa darating pang mga taon. Ito ay patunay na ang patuloy na tiwala at suporta ng mga mamamayan sa pamunuan ay nagbibigay daan sa pagpapatupad ng mga makabuluhang programa para sa edukasyon. Mula sa disenyo hanggang sa pagtatayo, layunin ng bagong gusali na magbigay ng mas maayos, ligtas at komportableng silid-aralan, isang puhunan para masiguro ang mas mataas na kalidad ng pagkatuto sa lungsod.
Ang pagbubukas ng gusaling ito ay nagpapatunay na kapag nagkakaisa ang pamahalaan at mamamayan, nagbubunga ito ng konkretong pagbabago para sa komunidad. Patuloy namang tiniyak ng mga leader na magpapatuloy ang ganitong uri ng mga proyekto upang higit pang mapaunlad ang sektor ng edukasyon sa Cabanatuan City.